Naganap na ang pagpapakilala kay Klay Thompson bilang parte ng Dallas Mavericks. Siya nga ay gagamit ng jersey number 31. Alay nga daw ito sa idol niya noong bata pa siya na si Reggie Miller. Isang bagay nga ito na nakakapanibago. Bukod nga sa nasa ibang team na siya after more than a decade of playing for the Golden State Warriors, iniba niya din ang kanyang jersey number. Pahayag ni Klay Thompson sa press conference ay panibagong simula nga daw ito para sa kanya. Yung pakiramdam nga daw na gusto ka ng isang team na tila ba may malaki kang ambag sa kanila. Nakaka-excite nga daw ito para sa kanya at oo nga daw, may mga oras last season na hindi talaga siya masaya tulad doon. At maganda umano sa pakiramdam na bitawan na ito at magkaroon ng panibagong simula. Bago mga katrabaho at bagong syudad, handa na nga daw siyang yakapin ang malaking pagkakataon na ito. Hindi mo ba rin nga daw siya pwedeng palibrehin lamang? Hindi mo din nga daw siya pwedeng dikitan sa depensa dahil andyan nga daw si Luka at Kyrie Irving. Excited lang nga daw siya at alam niya umano na kaya niya bang maging epektibo sa loob ng court. Very good player pa rin nga daw siya sa liga at matutulungan niya ang team na ito mapa-experience man, kaalaman sa basketball at big scoring nights. Kailangan nila nga daw na maging in best shape. So obviously, sinabi nga ni Klay na malaking bagay umano ang pakiramdam na gusto ka ng isang organization, isang patama sa Golden State Warriors. At tiyak nga na makakatanggap talaga si Klay ng mga open looks playing with Luka and Kyrie Irving na dalawang player na pinakamadalas ma-double team sa NBA dahil sa kanilang galing bilang mga one-on-one players. Kahit tumayo lang nga si Klay sa corner ay mahanap at mahanap talaga siya ni Doncic. So magiging kaabang-abang na kung muling lalabas ang Klay Thompson na kasanayan natin ngayong excited na ulit siya na maglaro ng basketball para sa bagong organization. Ano ba masasabi niyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Paul George. Unang araw ng free agency nang gumawa siya ng desisyon na lumipat sa Philadelphia 76ers upang mabuo ang Big Three nila ni Joel Embiid at Tyrese Maxey. Isang galaw nga ito na agad na naglagay sa Sixers sa taas ng usapan ng mga bigating team sa East. Kasama ng galaw na ito ay ang pagpirma ni Eric Gordon at Andre Drummond ng kanilang mga kontrata. At nag-extend din nga si Tyrese Maxey ng kanyang contract. Kaya naman easily ay sila ang panalo sa day 1 of free agency at inaasahan na magiging bigating team sa East. Ganun pa man, sa mga sumunod nga na araw ay isa-isa nga silang nagkaroon ng hindi magandang galaw dahil si Buddy Hield ay nasa Golden State Warriors na. Si Tobias Harris ay lumipat na din sa Detroit Pistons. Si Cam Payne ay naaresto pa lamang. Si De'Anthony Melton ay nasa Warriors na din. Si Mo Bamba at Nick Batum ay pareho nang lumipat sa Los Angeles Clippers. Free agent pa rin si KJ Martin. Kinailangan din nila na i-waive si Paul Reed at inaasahan din ang paglipat ng team ni Kyle Lowry. So nadagdagan nga sila ng Paul George, Drummond, Gordon at Caleb Martin recently. Ngunit nawalan sila o posibleng mawalan ng 9 role players. So ngayon nga ay hindi pa natin tiyak kung sino ba magiging bench ng Sixers. Mukhang fix na nga ang starting five nila or at least wala pa silang matino o totoong power forward.